Number 10. Delikadong fesikh. Isipin mong kakainin mo ang isang simpleng isdang inasnan at pinatuyo. Ngunit sa maling proseso ay maaari itong maging lason sa katawan mo. Iyan ang fesikh, isang tradisyonal na pagkain sa Egypt na kilala tuwing pista ng Sham el Nessim. Ngunit sa likod na makulay na kasayahan, nagtatago ang panganib na dulot ng botulinum toxin, isang kamandag na kayang magparalisa sa iyong kalamnan at huminto sa iyong paghinga. Noong 1991, 18 tao ang namatay dahil sa kontaminadong fesikh, at ilang dekada matapos noon, mahigit 92 tao pa ang naospital sa isang problema. Sa bawat kagat, hindi lang lasa ang tinataya mo kundi mismong buhay mo. Kung titingnan mo, hindi basta-basta ang pagkain na ito. Kahit sa New Jersey, dalawang babae ang nauwi sa intensive care matapos subukan ang homemade na bersyon ng fesikh. Kaya't hindi sapat ang tradisyon lamang bilang batayan. Dapat may tamang paghahanda at disiplina. Ang simpleng isdang inihanda ng mali ay maaaring maging dahilan para mawalan ka ng kakayahang huminga ng mag-isa. Kaya sa bawat kainan, tandaan, ang fesikh ay hindi simpleng putahe, kundi isang patibong na nakahain sa hapag kapag nagkamali ang kamay na naghanda. Number 9. Panganib ng hotdog. Sa unang tingin, parang wala namang masama sa makintab na hotdog na niluluto sa ihawan o iniihaw sa tabi ng kalsada. Ngunit ang totoo, nakatago dito ang mga nitrate at nitrite na nagiging nitrosamines, mga compound na ikinategorya ng World Health Organization bilang kapantay ng panganib ng paninigarilyo. Isang 50 gram na hotdog araw-araw ay kayang magpataas ng tsansa ng colon cancer ng halos 18%. At hindi lang pangmatagalan ang banta, dahil sa bawat kagat, lalo na para sa mga bata, may panganib na agad itong mabulunan. Ang hotdog ang itinuturing na number one choking hazard para sa mga batang wala pang 3 taong gulang. Kung tutuusin, parang inimbento ang hotdog para maging perpektong bitag. Maliit, matigas, at madaling dumikit sa lalamunan. Bukod pa rito, napakataas ng sodium content nito. Kaya't sa bawat kainan, unti-unti nitong sinisira ang iyong puso at kalusugan. Oo, masarap itong ipares sa tinapay at ketchup. Parang lasa ng kabataan o alaala ng pista sa baryo. Pero sa likod ng kasiyahan at amoy na nakakaakit, ang hotdog ay isang munting kaaway na matagal nang gumugulat sa siyensya. Hindi lahat ng nakalagay sa plato ay ligtas, at hindi lahat ng masarap ay dapat kainin.
Number 8. Lason na fugu. Sa bansang Japan, may isang putahe na hindi basta-basta makikita sa karaniwang hapag. Ang fugu o pufferfish. Kilala ito bilang pagkain na kasing delikado ng paghawak sa sariling hininga. Ang lason nitong tinatawag na tetrodotoxin ay mas malakas pa kaysa cyanide. Isang maling hiwa lang mula sa chef at maaari ka nang mamatay habang nakaupo sa mesa, gising at malay, ngunit hindi na makakagalaw. Sa pagitan ng 1996 at 2006, umabot ng 44 na kaso ng pagkalason ang naitala kada taon sa Tokyo at halos 7% ng mga biktima ay hindi na nakasurvive. Hindi ito pagkain para sa mahina ang loob. Ang mga chef na may lisensya para maghanda ng fugu ay dumadaan muna sa mahigit 2 taong pagsasanay at matinding pagsusulit. Para sa ilan, ang bawat kagat ng manipis na sashimi ng fugu ay hindi lang pagkain, kundi isang pahayag, handa silang sumugal sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sa sobrang linis at ganda ng itsura ng pagkaing ito, para kang pinapakain ng sining na may kasamang paanyaya ng kamatayan. Kaya't kung may sino mang uupo sa harap ng isang plato ng fugu, hindi lang siya kumakain. Sumasabay siya sa ritual ng panganib. Number 7. Kamatayan sa kabute. Walang nakakaakit na parang kwento ng engkanto ang hitsura ng death cap mushroom. Maputi, makinis at parang inosente. Ngunit ang bawat kagat nito ay maaaring maging huling alaala mo. Ang lason na amatoxin ang pumapatay sa iyong atay at bato nang hindi mo agad nararamdaman. Sa simula, sintomas na parang simpleng pagsusuka at pagtatae lamang. Ngunit paglipas ng ilang oras, mawawala ito at iisipin mong ligtas ka na. Sa oras na bumalik muli ang mga sintomas, huli na, sapagkat nagsisimula nang bumigay ang iyong mga organo. Mahigit 90% ng mga pagkamatay na kaugnay sa kabute ay galing sa death cap. Ang nakakatakot pa rito, kahawig nito ang maraming uri ng kabuteng ligtas kainin, kaya't maging ang mga bihasang forager ay nadadala sa pagkakamali. Isang kalahating piraso lang ay sapat para kitilin ang buhay ng isang adult. Wala ring tiyak na lunas maliban sa liver transplant, kaya't ang isang pagkakamaling kagat sa kabuteng ito ay hindi lang simpleng maling hakbang. Isa itong tiyak na tiket papunta sa hindi na mababalik na wakas.
Number 6. Buhay na pusit. Sa South Korea, may kakaibang putahe na tinatawag na sannakji, isang live octopus na hinihiwa at isinisilbi habang ang mga galamay ay patuloy pang gumagalaw. Para sa ilan, ito'y nakakaaliw na karanasan, isang pagsubok ng tapang. Ngunit sa likod ng kakaibang sensasyon ay nagtatago ang panganib. Ang maliliit na suction cups ng galamay ay patuloy pa rin kumakapit kahit na nahiwalay na sa katawan ng hayop. At kapag pumasok ito sa iyong lalamunan nang hindi mo lubusang nguyain, maaari itong dumikit at humarang. Nagiging sanhi ng pagka-suffocate habang ikaw ay gising at walang magawa. Taon-taon, ilang tao ang namamatay dahil sa ganitong pagkain. Noong 2023, isang 82 taong gulang na lalaki sa Gwangju ang nasawi dahil isang piraso ng galamay ang na-stuck sa kanyang lalamunan. Hindi ito alamat kundi mga totoong insidente na nagbabalik ng tanong, sulit ba ang thrill para ilagay sa bingit ang sariling buhay? Ang bawat subo ng sannakji ay hindi lang pagkain, ito ay laban sa oras at kapalaran, isang kakaibang hapunan na maaaring maging huling karanasan mo. Number 5. Dragon's Breath. Sa unang tingin, para lamang itong larong pangbata. Maliit na candy o cereal na isinawsaw sa liquid nitrogen, at kapag kinain mo'y naglalabas ka ng usok na parang isang dragon. Ngunit ang tinatawag na Dragon's Breath ay may kasamang panganib na hindi biro. Ang liquid nitrogen ay may napakababang temperatura na negative 196 degrees Celsius. Kapag hindi tuluyang nag-evaporate bago mo kainin, maaari nitong sunugin ang iyong bibig, lalamunan, at maging ang loob ng tiyan. Sa Indonesia noong 2023, mahigit 20 bata ang nasaktan. Dalawa sa kanila ay dinala sa ospital dahil sa malalang internal burns. Hindi lang sa Asia nangyari ang ganitong trahedya. Sa Amerika, naglabas ng babala ang FDA matapos maitala ang mga kaso ng frostbite sa bibig at problema sa paghinga matapos kumain ng Dragon's Breath. Sa ilang lugar, gaya ng Suffolk County sa New York, tuluyan na itong ipinagbawal. Oo, nakakaaliw itong tingnan at perfect para sa TikTok o Instagram. Pero kapalit ng ilang segundo ng kasiyahan ay maaaring maging sugat, paso o mas malala pa, isang tiket papunta sa emergency room. Sa likod ng usok at aliw, may apoy ng panganib na hindi dapat binabalewala.
Number 4, delikadong tuna. Ang tuna na madalas nating ituring na malusog at puno ng omega-3 ay may madilim na lihim. Mataas itong pinagmumulan ng methylmercury. Ang lasong ito ay unti-unting naiipon sa mga mas malalaking isda at sa kalaunan ay lumilipat sa katawan ng mga taong kumakain nito. Hindi ito basta simpleng panganib, ito ay isang neurotoxin na kayang makasira ng utak at nerbiyos. Mula pa noong 1970s hanggang ngayon, hindi bumaba ang antas ng mercury sa tuna, kaya't nananatili itong isang panganib na hindi basta mawawala. Ang mga buntis, bata at regular na kumakain ng isdang ito ang pinakananganganib dahil ang epekto ay maaaring maging permanente at nakakasira ng kinabukasan. Ang mas nakakatakot, hindi pantay-pantay ang panganib. Ang ilang uri ng tuna gaya ng skipjack ay mababa ang mercury, ngunit ang big eye at yellowfin ay kilala sa sobrang taas ng nilalaman. Ibig sabihin, kahit isang lata mula sa parehong brand ay maaaring biglang sumipa sa delikadong lebel. Totoo na may selenium ang tuna na nakakatulong kontra sa mercury, pero hindi nito natatabunan ang kabuuang banta. Kaya kung iisipin mo, bawat subo ng tuna ay isang laro sa timbang ng nutrisyon at lason. Isa itong paalala na kahit ang tinuturing na superfood ay maaaring magdala ng mabigat na kapalit. Number 3, balat ng mangga. Sa likod ng matatamis at makukulay na hiwa ng mangga ay naroon ang balat na tila inosente ngunit puno ng panganib. Ang balat ng mangga ay kadalasang may taglay na pesticide residues na mahirap alisin kahit paulit-ulit hugasan. Ang mga kemikal na ito, kapag naipon sa katawan, ay maaaring magdulot ng hormone disruption, problema sa fertility, at maging cancer. Bukod pa rito, ang balat ng mangga ay naglalaman ng urusol, ang parehong irritant na nasa poison ivy. Para sa mga sensitibo, isang kagat lang ay maaaring magdulot ng rashes, pamamaga, at pangangati. Hindi ito usapin ng panlasa lamang, kundi isang panganib na madaling magbalatkayo bilang simpleng kalakip ng isang masarap na prutas. Totoo, may benepisyo ang balat ng mangga. Mayaman ito sa fiber, polyphenols, carotenoids, at mga antioxidant tulad ng vitamin C at E. Ngunit para sa karamihan, ang panganib ay higit kaysa sa pakinabang. Kahit pa organic ang iyong binili, mananatili ang posibilidad ng allergic reaction mula sa urusol. Sa halip na magdala ng dagdag na nutrisyon, maaari itong maging simula ng matinding problema sa kalusugan. Kaya't sa bawat paghiwa ng mangga, mas mainam na iwan na lang ang balat at namnamin ang laman. Dahil sa huli, hindi lahat ng kasama ng tamis ay ligtas para sa atin.
Number 2. Lason sa rhubarb. Sino ang mag-aakalang ang tila inosenteng berdeng dahon ng rhubarb ay isang tahimik na mamamatay? Sa kabila ng malaletos nitong anyo, ang dahon nito ay may taglay na oxalic acid na kayang makasira ng bato at magdulot ng pagsusuka, pagtatae at matinding pananakit ng tiyan. Noong World War I, nang ipayo sa mga tao na kainin ito dahil sa kakulangan ng gulay, hindi nagtagal ay marami ang naospital at ang ilan ay namatay. Ang mga ulat na iyon ay malinaw na patunay na ang kalikasan mismo, kapag hindi kinilala ng maayos, ay may kakayahang pumatay. Ayon sa mga eksperto, sapat na ang 6 hanggang 12 libra ng rhubarb leaves para makapatay ng isang tao. Ngunit hindi ibig sabihin na maliit na halaga ay ligtas na, lalo na para sa mga may mahinang kidney. Kahit mas maliit na bahagi ay maaaring magdulot ng matinding pinsala. Kaya sa bawat pagtingin sa isang tanim na rhubarb, tandaan, hindi lahat ng bahagi ng halaman ay para sa pagkain. Ang maling pagpili at maling kagat ay maaaring humantong sa isang bangungot na hindi na matatakasan. Number 1. Delikadong ackee. Sa pinakapeligrosong pwesto ay ang unripe ackee, isang prutas na mula sa tropikal na mga bansa gaya ng Jamaica. Kapag kinain ito bago pa man ito bumuka ng kusa, napakataas ng antas ng lason nitong hypoglycin. Ang lason na ito ay kayang magdulot ng tinatawag na Jamaican vomiting sickness, isang kondisyong biglaan at matindi na maaaring humantong sa koma o kamatayan sa loob lamang ng 12 hanggang 48 oras. Ang mga bata at malnourished ang pinakananganganib at sa maraming kaso sa Jamaica, nagiging trahedya ang simpleng prutas na ito. Tanging kapag kusa na itong bumuka at maingat na nalinis ang laman, ay nagiging ligtas kainin ang ackee. Ngunit kahit sa tamang oras, may bahid pa rin ng kaba ang bawat subo. Ang makulay na itsura at tamis nito ay parang imbitasyon, ngunit sa maling oras ng pagkain, isa itong nakamamatay na bitag. Sa huli, ang ackee ay sumisimbolo sa matinding babala na ang kalikasan, sa lahat ng ganda at yaman nito, ay may kakayahan ding magdala ng tiyak na kapahamakan. Isa itong paalala na hindi lahat ng nakangiting bunga ay dapat lapitan at hindi lahat ng nakabukas ay ligtas.